What's up guys? Kumusta, kumusta, kumusta?
So,
Today ay tonight pala, tonight, gabi dito, ay unboxing tayo ng mga feeders, mga dubia.
to,
Yan, Dubia Feeders N C R, maraming salamat. So dito tayo sa likod guys sa tambayan. Madilim ang ating kapaligiran. So mabilisan lang to. Kunin natin yung ating mahiwagang pambukas. Ito, tatak S P T V pa to. So bear with me guys, one hand lang ako kasi mukhang Mukhang wala sa tub tong mga to ah. Baka kumalat lang guys pag binuksan ko na. Prepare muna tayo ng enclosure guys. Dahil nga naka one hand lang tayo eh hindi ko maipapakita yung paggawa ko ng ano enclosure nila. Pero basic lang naman guys. Ah, ganyan lang yan guys. Nabutasan ko na guys. So ang next step dito eh ang paglalagay ng screen mesh. Kaso ang problema, itong ating barina eh nagloloko, hindi maalis ito. Hindi tayo makakapaglagay ng screen mesh dito. Itong mga box, dito ko muna sa loob ilalagay. Hindi ko nabubuksan guys kasi okay naman sila eh. Buhay na buhay naman sila dyan. Mga dubia, mga ipis eh. Matitibay yung mga yan. Eto guys oh, may mga nakakawala na mga nymphs, dubia nymphs. Yan, so ibig sabihin may bukas na tub dito sa loob. Kaya ako sila ilalagay dito muna sa loob ng tub kasi itong mga dubia eh, hindi nakagapang sa smooth surface. Diyan na muna sila guys hanggang bukas. Check ko muna kung anong sira ng barinang to guys. Gumagana naman eh, yun nga lang eh, ayaw mag-open tong dyan sa butas na yan. Good morning guys, naayos tong ating barina. Tuloy ang ligaya. Yan guys oh, may mga <laughs> nymphs na nakakatakas. Ayun, ang dami. <laughs> May mga nakakatakas na guys eh. Actually guys, kasalanan ko to kasi ilang araw na to sa akin, hindi ko pa na-unbox. Kaya siguro yung box, kinakagat na nila, nakatakas na sila. So dapat in-unbox ko na kagad pag uwi ko ng bahay. Di ba sabi ko hindi sila makagapang sa smooth surface, kaya ganyan lang sila guys. Tapos butas lang tayo. Mm-hmm. Yan guys, nalagay ko na yung screen mesh. May tie na rin. Hindi ko na pinakita kung paano ko nilagay kasi yun nga, basic na basic lang yan guys. Tapos ito, blade para mahaputol tong mga cable tie. Ganyan lang guys, napakadali lang. Let's go guys, unbox na natin to. Baka may alam kayo na magandang cellphone holder na pang vlog guys, paki-comment na lang. Wala kasi ako eh. Magandang klase. So, nagpe-prepare na ako ng mga dubia feeders kasi may mga paparating na bearded dragons tsaka leopard gecko sa atin. Kailangan natin ng maraming, maraming, maraming dubia, maraming feeders. Wow, ang gandang klase guys ah. Nice one, Dubia Feeders N C R. Salamat sa good deal na binigay mo sa akin. Goods na goods guys, ang dami oh. Daming adult oh. Ayan guys oh. Goods yung mga binigay sa atin guys. Ang healthy ng mga dubia niya oh. May ano dito oh, pagkain nila. Dog food ba to? Cat food. Pwede sa mga ipis yan. Check naman natin tong isa. May nadadaganan ng mga mga dubia na mamatay. Iwasan nyo yan guys kapag dito sa Pilipinas kasi nilalanggam yan eh. Dito tayo sa lupa. Pagpasensya nyo na yung pako guys.
Kung tataka kayo kung bakit ako nakapaa-paa, eh nag-earthing ako. Earthing ang tawag dyan, hindi dugyot ang tawag dyan guys, earthing. <laughs> Ito may tabs, hindi ko alam kung bakit. Check natin. Ah, gets ko na. Okay. Dubia nymphs. May hissing cockroach ah. May binigay sa atin na hissing cockroach guys ah. Ayun oh, ay Halloween. Okay. Okay, Halloween hissing cockroach guys. So binigay sa atin oh. Mm, first time ko magkaroon ng Halloween hissing cockroach. Mukhang magandang setup lang to ng bioactive. Tapos ito, Madagascar hissing cockroach. Ang malaki guys oh. Ito. Set up pa natin to ng ano, ng bioactive na enclosure nila. Salamat, salamat, salamat. Dubia Feeders N C R guys. Maayos ang serbisyo guys. Domino Roach. Wow. Wow, wow, wow. Bite-bite mo naman. Dubia Feeders N C R. Ang binayaran ko guys itong mga Dubia eh. Tapos may freebies tayo na ano. Tama, Halloween Hissing Roach, Madagascar Hissing Cockroach, tsaka ano, Domino Roach. Kahit nag-iisang maliit na nymphs guys, sayang yan. Kapag dumami na yung alaga nyo, nako, mabilis maubos ang feeders. Mas mabilis yung consumption kaysa production ng dubia kapag marami kayong alaga na dubia feeders ang diet nila. Sigurado yan. Kaya mag-prepare tayo ng mga colonies ng dubia. Ito yung huling box. Ganun palang ginagawa ano, sa, ano, sa egg tray para ma-fold. Nakakuha tayo ng technique. Pagkain ng mga dubia natin para healthy sila, para maging healthy yung mga pets natin. Wala akong makita ng ano eh, patungan na manipis lang. So ito na muna. Tapos ito yung nakukuha sa sa diaper. Tapos kapag nilagyan mo ng tubig eh, naging ganito. Yan, para meron silang water source. Diyan lang guys, kunti lang para madaling linisan. Wala akong dog food or cat food. Meron ako chicken food. <laughs> May feeds tayo ng manok dito. Dry food. Etong mga to, mamayang gabi ko na maasikaso kasi may lalakarin pa ako. Kaya separate vlog na lang sila guys. Abangan nyo guys yung Madagascar, Halloween, tsaka Domino Roaches natin. Maraming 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 salamat Dubia Feeders N C R sa napaka-quality na feeders na bigay mo sa akin. Tapos may freebies pa tayo na Halloween, Madagascar, tsaka Domino Roaches. Goods na goods na goods. Mabilis ang update lang guys. May L T P na tayo para sa isang bagong pet. Uh, pipick upin ko na soon yung pet na yon. So abang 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 na lang guys. Kailangan yung L T P kasi nasa probinsya ako eh. Tapos abangan nyo yung mga bagong roaches natin sa mga susunod na vlog. Salamat guys at yun. Salamat Dubia Feeders N C R. Yun guys, maraming salamat at chill lang tayo lagi dito sa Schizo-Pelma Philippines. Yeah.